Ayun po, magandang araw po. <clears throat> Magluluto po tayo ngayon ng ginisang sayote na may hipon. Ayun po. Dalawa po ulam natin ngayon, ginisang sayote na may hipon. Hiwain muna po natin ang sayote. Ayan. Opo, ganyan po ako magbalat ng sayote. Binibiyak ko muna sa gitna. Kukuskus para mawala yung dakta. Ayan po. Tapos po, ganyan po ako maghiwa. Hindi po ako sanay ng paharap eh. Sabi nila yung iba daw paharap. Bali, lunch po natin yan. Ang ginisang sayote with hipon. Kabili po kami ng hipon halagang 100 piso. Sarap po, ayan oh. Sarap po. Hiwain na po natin ang sahog. Bawang, sibuyas, kamatis, ayan. Kahit po hindi masyadong pinot, gigisahin naman po natin yan, ipapadapain natin. Kumbaga ho eh, tira lang. Sahog po natin ng sibuyas. Pagtatatluhin lang po natin yan para hindi masyadong durog na durog. Dahil mamaya, pag ginisa natin yan, dadapa ho yan. Maliliit din po yan. Sabi nga nila, hindi naman kikibo yan. Ayan, tatlong sibuyas po sinahog natin dyan. Tatlong sibuyas. Tapos, kamatis. Yan ang masarap sa ginisa, kamatis. Mura pa naman ang kamatis ngayon. Kaso lang, oh, kaya isa lang nailagay ko eh. Yun lang ko stock ko eh. Tapos po, hiwain po natin ng ganyang kaliliit ang ating sayote. Yan po. Hiwang gisado. Yan, ganyan lang po. Ganyan lang kalalaki ang ating sayote.
Saglit lang po. Ayan po. Pag nahiwa na po yan lahat, hugasan po yan. Isunod po natin ang hipon. Ito, medyo matagal-tagal ho ito. Tatanggalan ho natin ang balat yan eh. Para diretso kain na. Swahe po kasi yan, swahe. Pag ginisang ganyan, ang swahe, matigas ho ang balat. Kaya babanlian nyo para madaling balatan. Banlian nyo ang bahagya. You know? Ganyan ho ang pag-ano ng swahe. Pag swahe ho kasi, ginisa nyo yung swahe. Naku, matigas ho ang balat ng swahe. Pero masarap po yan. Manamis-namis ho yan. Sa lahat ho ng hipon, masarap po yan. Ang tawag lang, swahe. Yung maliit ho dyan, sahog naman ho ng ampalaya para bukas. Ewan ko kung kailan ho lulutuin. Yan. Gisa na po tayo. Unahin po natin ang sibuyas. Yan. Hindi naman po natin kailangan pag golden brown din yan. Pero papadapain lang ho natin. Umamoy lang ang aroma ng ating bawang. Bawang ho pala inuna. Paanuhin lang natin ang bawang. Yan. Pag may aroma na, susunod na ho natin ang sibuyas. Ganun din ho yan. Kahit ho ganyan yung hiwa. Pag ho dumapa ho yan, eh, lalambot din ho yan. Basta gisahin lang ho ng gisa. Sunod ho natin ang ating kamatis. Ganun din po. Basta igisa nyo lang ho yan. Kakatas naman po yan eh. Bali, gisa lang ng gisa. Halo para bagay sa panahon po ngayon, hindi na naninikit dahil marami ng magagandang kawali. Non-stick, ceramic, ganyan marami. Hindi katulad dati, puro bakal, aluminyo. Yan, ganyan ho ang paggisa. Isusunod po natin dyan ay ang, ayan, dapano. Susunod po natin dyan ang hipon. Yan. Gigisahin na ho natin ang hipon. Ayan. O, kabango ho. Napakabango. Sarap. Nakakagutom. Bali yung hipon po natin halagang 100. Ano ho yan? Mga mahigit, ano, kalahati. Yan. Sunod na po natin ang gulay pagka okay na po yung hipon. Halo lang ho. Tapos ho, yung ulo ho ng hipon, hindi ko tinapon. Binanlian ko ho yan para kumatas. Yun po ang ating isasabaw. Yan. Hintayin lang natin mabanhay ng konti yung gulay. Ang isasabaw ho natin dyan, yung pinagtanggalan ng ulo ng hipon. Malasang malasa po yan. Yan.
Yan o. Ulo ho yan, tsaka yung balat. Kakatasin nyo lang ho. Pag ho medyo kulang ang sabaw, pwede nyo pa rin hong dagdagan kasi ho, yung sayote naman ho, eh, matubig ho yan eh. Eh sa akin na ho, medyo kulang, nakukulangan ako sa sabaw. Kasi medyo papalambutin natin yung sayote. Banlian lang natin ng konti pa yan. Yan, para mapatungan pa yung sabaw. Yun, ayos na po yan. Ang makikinabang na ho niyan ay ang niknik. Huwag niyong papakain sa aso at baka humabulo na ng inyong mga aso, mga kahit sabihin yung askal, wag ho. Plastic balot lang sa plastic. Yan. Kahit upusan, hindi makakain yan eh. Takpan po natin. Yan. Hintayin po muna natin kumulo. Yan. Bali, nilagyan po natin ng ano yan. Lalagyan pa natin ng paminta, asin. Yan. Napantimpla ho yan. Yan po. Yan. Habang nahalo, maya-maya po yan eh. Malapit na. Basta ho lumambot ang ating sayote, okay na ho yan. Goods na ho. Saktong-sakto ho ang sabaw natin. Hindi siya madami, hindi siya kakonti. Napakasarap. Naku, ang bango. Yan po. Maglalagay na po tayo dyan ng pampalasa. Lagyan po natin ng bahagyang asin. Patis, o patis. Ayan, patis ho pala. Patis. Patis at saka paminta. Kasi ho, mas malinamnam ho kasi patis. Yan. Ano ho linagay namin dyan? 5 kutsarang patis. Yan. Kasi ho, pag matabang naman ho, pwede na kayo magdagdag. Yan. Pwede kayo magdagdag ng sausawan, ganun po. Haluin nyo lang po. Pagkahalo po niya, papakuluin natin. At titingnan natin kung malambot na ang sayote. Yan, okay na po. Ano, okay na po ang lasa. Yan. Hoy, malambot na. Isang kulo na lang po yan. Malambot na malambot na. Pagkatapos po niyan, hahanguin na natin yan. Yon! Luto na po ang ating ginisang sayote na may hipon. Ngayop na po natin yan at hahanguin na po natin yan. Ngayon po, pagkatapos po niyan, maggagayak tayo ng isa pang putahe ng ulam ating ulam.
Ang bali na gastos ko po dyan eh, 260 sa dalawang ulam ho na yan. Yung giniling ho ay 50. Ito, mas mahal pa nga ho ang hipon. Meron ho tayong giniling. Yan. Yan po yung ating finished product ng ating guinisang sayote na may hipon. Yan. <clears throat> Isunod po natin ang ating bawang para po yan sa ano, para naman po yan sa ating Shanghai. <clears throat> Yan. Ako po, ganyan po ako pag nag-Shanghai, ginigisa ko ho. Bawang, sibuyas, carrots. Pero hindi po ako naglagay ng carrots. Ano lang ho, ang nandiyan ko ho kasi sa bahay is patatas. Pangkaraniwan po nilalagay dyan is singkamas. Yan. Pero ako po, patatas. Total, lutong bahay naman po. Ox na ox po sa family yan. <clears throat> Madaling lumambot ang patatas. Yung singkamas naman po, hindi na kahit di nalutuin yun. Hiwain nyo lang ng pino, ihahalo lang po yun. Yun ang masarap. Crunchy. Ayan po. Papadapain lang po natin ating sibuyas at bawang. Pag nagisa po yan eh, isusunod na po natin ang ating patatas. Same din po ng ano yan, ng proseso. Palagay ng patatas, halo-halo, gisa para maprito ang konti. Wala po tayong lalagay na tubig dyan. Puro gisa lang po yan. Yan. Pagkatapos po niyan, yan, haluin lang po. Pagkatapos po niyan ay isusunod na natin ang ating giniling. Basta ho, medyo dumapa na rin pati patatas. Nasa, ano yan, ayan po. Dapa na ho yung patatas, kita nyo? Kumikisik-kisik ho yan. <clears throat> Isusunod na po natin ang ating giniling. Ayan. Giniling na po ang ating susunod dyan. Gigisahin na rin po natin. Ayan.
Kunti lang ho ang balat nating nabili. Isang tanda lang ho. Bali, 10 piraso, eh yung ganun ho, pinagdadalawa ko. O, de, 10, magiging 20. 20 piraso ho. Tig, tatatlo ho kaming anim. <clears throat> May pre pa na, pre-taste na dalawa. Yung sosobra ho, pang-ulam namin sa gabi na itotorta. Lalagyan lang ho ng harina yon, tsaka itlog. Pero sa ngayon po muna ay Shanghai. Yan po. Gigisahin lang po natin yan ng bahagya. At ating tatakpan para ang ating giniling ay maluto. Yan po. Pag po naluto na yung ating giniling, titimpla na ho natin yan. Ang lalagay ho ako ng itlog ho dyan para pampa linamnam. Lalagay ho ako dyan. Optional lang po itlog. Kung kayo naman po ayaw nyo maglagay ng itlog, okay lang po kahit walang itlog. Hindi naman po niluluto rin habang nakasalang ho yan. Dahil ano po yan, yung lutong home, lutong bahay, kaya po naglalagay ako ng itlog. Purpose po niya para pag inibilot nyo, hindi siya naghihiwa-hiwalay. Lagyan naman natin ng paminta. Yan. At pampalasa. <clears throat> Ginisa mix. Halo lang ho, halo lang po tayo. Ayan ang paminta natin. <clears throat> Yan po. Maya-maya po yan, ihahanguin natin para palamigin at ating ibabalot sa ating lumpia wrapper. Konti lang po naman ang prepare ko na lumpia wrapper. Yan na po, oh. Kita nyo, nakapagbalot na agad ako. Isang mabilis na mabilis po yan. <laughs> Yan, sisinalang na po. Tanghalian na ho, yung oras po kasi niyan is 12:30 na ho yan. Medyo nagugutom na ang aking tauhan. Ayan po. Pagkatapos po niyan ay maluluto na at magkakain na po tayo. Diyan na po natin ipe-prepare. Nagpapahain na po ako niyan habang piniprito.
Yan. 20 piraso po inabot niyan. Kita nyo, 10, isang tanda lang ho yan, 10 piraso, pinagdalawa ko. Kaya naging 20. <laughs> Konting tipid ba? Hanggang gabi naman ho yung ulam na yan na nabili namin, pati pantorta. Yung sobra po niya, itotorta. Kaya po, kain na po tayo. Tanghalian na. Gata, kain, kain. Gata, ginisang sayote, tsaka Shanghai. Kain, kain na. Tingnan ka. Kain na, kain, gulay.
Okay. Wow, napakaganda naman po ng place na to.
Tom.
Welcome back, guys. Welcome back. Pero Kap, ngayon, ang sama nung ano, panahon. Oo, di ba? Malamig, basa, tapos wala si Bon.
Bye.
Ah, naalala ko kasi dito yung nag-ano tayo, mokpo tayo.
Tayo. Ito po kami. Maraming salamat. Maraming salamat po. Next time po ulit.
Anong pwede mong gawin para mawala yung
Bye.